Ayos. Laki, laki. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so uh, andito naman po tayo ulit sa ating beloved Corniche. Okay, para sa ating isang fishing adventure naman dito sa Qatar. Okay, so uh, medyo mainit pa ang, ang panahon kasi nga two forty-five pa ng hapon. Kaya ang ginawa na natin kanina is nagbabad muna tayo ng pang ano, baitandwait na isda. Ayan, dalawang rod natin. So maya-maya tayo mag-casting at mag-jigging. Medyo mainit pa. So day off natin ngayon, hindi tayo nakabalik dun sa spot natin sa Al Khor kasi nga yung low tide is uh, tanghali na na rin eh. So talagang mainit, sunog tayo <laughs> palagi doon. So hintayin lang natin na mga madaling araw yung low tide, saka tayo pabalik. Pero sa ngayon, dito lang po muna tayo sa Corniche at mag-abang-abang tayo ng tsamba. Baka makachamba tayo dito. Uh, kahit hindi na. At least nakarelax tayo at naka muni-muni dito sa Corniche. <laughs> Pero mamaya, pag medyo okay na yung ano, mangunguha din tayo ng maliliit na isda pang pain natin as live bait. Okay? So samahan niyo ko yung araw guys. Fish on, fish on tayo guys. Ayos. Laki, laki.
Wow. Ano kaya ito guys? Ay, di po tragis ya. Chamba. Nyork nyork. Ay, akala ko tangigi na, nyork nyork pa. Okay guys, pucha, akala natin nakatangigi na tayo eh kasi hindi tumalon. Lakas ng laban. Yan pala, nyork nyork. <laughs> Pero malaki oh, good size. Good size na nyork nyork. Good size na nyork nyork guys. Grabe. Laking nyork nyork. Uh, panalo. I-release lang natin ito ulit guys. Hindi naman natin napakakain talaga ito eh. May isda pa tayo dun sa ref. Sayang din. Balik lang natin. Okay. Okay. So, i-release lang natin guys. Ah. Na. Ah, okay na siya, yun na siya. Okay, catchandrelease.
Akala ko tangigi, sayang. Sus, ganda ng laban, lakas. So, catch and release po tayo. Ayun, ayos, ayos. Uh, panalo. Nakatikim tayo ng hatak dito sa Corniche. Guys, so we meet again one uh, solid supporter from Bangladesh again. Okay. What's your name, bro? Shakil. Okay, so shout out to all the family and friends of Shakil in Bangladesh. Okay. <laughs> So, try po muna natin manghuli ng mga pangpain naman natin na isda. Okay? So ito lang. Maliit naman na isda natin. Para may pang live bait tayo at, mga, at may pangpain naman tayo ulit. Uh! Isang ano pa lang, isang catfish pa lang nahuli natin, pero grabe good size. Akala ko tangigi na kanina. Hindi tumalon kasi. <laughs> Sus. Sige lang. Baka makachamba pa tayo. Okay? Uy, nakadali tayo guys ng baby hamor, oh. Ganda ng kulay. Oh, so i-release na natin to ulit guys. Ang ganda, oh. Takaw mo. I-release natin. Sayang, sayang. Oy. Na. So, ang ganda ng nyo. Yan. Subukan na po natin yung bigay na bigay sa atin ni Idol Paulo Ibanez. Okay. <laughs> Bigay niya sa atin nung nakaraan. Kaya natin masubukan kung ano ang langoy nito. <laughs> Okay din pala yung langoy niya guys, oh. Yan, gumagalaw pa yung buntot. <laughs> Okay. Yan. Yan. Ay, hindi po. Tsari, gumagalaw yung buntot, oh. <laughs> Yan. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So kahit papaano guys, naka-chamba tayo kanina ng good size na catfish. Pero re-release din po natin ito. Kasi nga may mga isda pa tayo sa bahay. So sayang din naman kapag stock baka masira lang. I-release lang muna natin. Tapos nakadali tayo ng mga maliliit na mga isda. Yes, goods na tayo. Naka kilala tayo kanina ng isang uh, solid supporter na naman na galing sa Bangladesh pa rin. At least manalo tayo guys. Okay? So, I hope na magkita-kita tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Okay? So don't forget, spread love and always be happy. Bye!